What's up everyone? Welcome back again to my YouTube channel. Salamat po sa pag-click ng video ko at sigurado ko na meron kayong matutunan po dito. Kaya appreciated po sa mga magla-like and share, subscribe sa ating YouTube channel. God bless po sa inyong lahat. So punta tayo po sa ating pag-usapan. Ang pag-usapan natin ngayon ay delay gratification. Ito ang reality. Okay ah? Makinig po kayo ng maayos. Stop nyo muna kung ano yung mga ginagawa nyo. Focus mo muna kayo dito sa video na to. Kasi magiging blessing to sa inyo. Okay? Ito yung reality. Nakapagsimula ka ng maliit na negosyo, ngayon umaandar na yung negosyo mo. Pero, yung hindi pa bumabalik sa'yo, supposedly income mo kumpara sa effort na binibigay mo. Naintindihan niyo po? Ulitin ko. Meron kang negosyong umaandar ngayon. Yung negosyo mo, okay, ngayon, okay, maganda. Pero, yung hindi pa bumabalik sa'yo, supposedly, income mo kumpara sa effort na binibigay mo. Kumbaga, hindi niya na papantayan yung effort, yung kita ng business mo. Okay? Nagtatrabaho ka naman ng malupit, hindi ka nakakatulog ng maayos, employed ka pa sa isang corporate, at ang pinakamahirap, eh di ka na nakakauwi sa pamilya mo. Pero wala pa din bumabalik sa'yo. Kumbaga, hindi man lang tumaas yung income mo. Yung negosyo kasi, para yung psychology game. Once na matalo ka, nasa isip mo, wala nang chance. Kumbaga, pag natalo ka, wala nang chance para manalo. Yung akala mo, wala kang profit. Pero meron, pero meron, pero meron. <laughs> Wala, wala, pero meron. <laughs> Kaso, yung profit na yun, kinakain somewhere. It's either ikaw, or merong ibang kumakain na ng profit mo. Ibig sabihin <clears throat> nito is may profit ka. Pero ang nangyayari, di mo nasasalo, parang dumudulas lang. Hindi mo nakikita yung mga other expenses. Sabi ko doon sa kasosyo or sa business na kasama ko, okay, hindi nakikita yung profit kasi hindi mahigpit sa expenses at saka yung mga nakukuhang mga raw material. Hindi rin malinis. Okay? Kaya hindi mo nakikita kung meron bang kita or wala. Yes! Pakiramdam natin merong sales. Pakiramdam natin ang laki ng sahod natin. Pero after that, walang nangyayari. Ganito kasi yan. Para lumaki yung negosyo mo, kailangan ng profit. Okay? Yung tinutukoy ko na profit is profit ng negosyo. Hindi yung iyo. Kasi kung ang negosyo mo hindi kumikita, mamamatay lang yan. Hindi yan magtatagal. Hindi mo pwede asahan na buhay yung negosyo mo habang buhay kung ang life mo naman eh still lang, eh hindi naman kumikita yung negosyo mo. Okay?
Dapat kumikita yung negosyo mo ng maayos. Kasi kung ang negosyo mo hindi kumikita ng malaki, ibig sabihin nun, pababa ang negosyo mo. Yung iba, sinasabi nila, okay lang sa maliit kumita. Pero ang reality nun, baka laki ang kita nila eh. Okay? Kumbaga, reverse psychology lang. Yung iba naman, okay na yung maliit na kita, pero wala rin napupuntahan. Hindi rin lumalaki yung negosyo. Okay? Kaya kailangan natin, dapat, pag nagnegosyo tayo, malaki yung kita. Ang kwan mo naman, bakit? <laughs> Ang kwan mo naman sa pera. Parang, anong tawag doon? Yung parang mukha kang pera. Hindi ganun. Hindi dahil sa mukha tayong pera. Ang kailangan kasi is yung meron kang kita. Okay? Kailangan meron kang kita. Meron hindi nagsabi, sabi ni Pastor Bunyog, okay? Kung yung business mo hindi kumikita, isara mo na yan. <laughs> Dapat kumita yan ng malaki. Dapat kumita yan. Kasi useless yung pagninegosyo. Okay? Lagi yung tandaan yan ha. Real talk tayo dito. Ang negosyo, hindi yan para palakihin yung laman ng pitaka mo. O yung parang pera mo. O ng profit ng negosyo mo. Ano ba talaga? <laughs> I mean, hindi ang negosyo, hindi yan para palakihin yung laman ng pitaka mo. Okay? Kaya kailangan natin palakihin yung negosyo, okay? Para palakihin yung mismong negosyo. Naintindihan nyo ako? Okay, ito, mas lalo ko yung paintindi sa inyo. Hindi tayo magnegosyo para palakihin yung sarili nating wallet. Tama? Kundi magnegosyo tayo para mapalakihin natin yung mismong negosyo. Mag-focus muna tayo sa mismong negosyo. Huwag muna yung sarili natin, okay? Kasi time will come, darating naman yan eh. Tama? Dahil hindi ka naman magnegosyo para tapatan yung sahod mo or higitan. Ang goal mo is palakihin ito from 2 to 5 years para at least kumikita yung business. Hindi siya useless. Kasi once na lumaki na yung negosyo mo, yan na yung tatalo sa corporate life mo. Ano yung corporate life mo? Ito yung trabaho mo. Okay? Na sarili mo. Hindi dahil sa kapantay na ng sahod mo. Okay? Lagi mong tandaan na hindi sa sahod ang basihan ng tagumpay, kundi yung profit ng negosyo mo. Kahit sabihin mo, malaki yung kinikita ng negosyo mo, pero hindi naman stable, edi mas maganda na magtrabaho ka na lang kasi mas stable pa yon kaysa yung negosyo mo na hindi naman lumalaki. Tama? Magtrabaho ka na lang kasi stable, meron kang 300 per day. Okay? 300 per day in 300 times 6, magkano yun? 3, 6, 9, 1, 2, 1, 8. Di meron kang mga 1,800 something o kaya 2,000 plus. Kung meron kang sobrang oras.
Kasi kung hindi rin lang magiging stable yung business, huwag na lang. Okay? Lagi na lagi i-mindset na huwag din natin bilisan sa pagninegosyo. Hintayin natin, 2 to 5 years, okay. Okay, level 1 muna tayo. Okay, product market fit. Okay, pag-uusapan natin yan in the next video. Okay, yung level 1, level 2, level 3, meron tayong system dyan. Okay, alam nyo naman, siguro yung IQ at EQ. Na sinasabi nila na pag mataas ang IQ at EQ mo, eh magtatagumpay ka. Huwag kayong magpaniwala sa ganun kasi hindi yun totoo. Kaya sabi nila pag matalino ka, mas lalo kang magiging successful. Eh yung iba naman, matalino pero tamad naman in physical. Tama? Kasi may iba't ibang mga kagalingan tayo. Magaling sa EQ, magaling sa pag-iisip, okay? Sobrang talino, mas magaling pa siya sa mas matanda, okay? Kasi alam niya na magaling siya. Ang problema, tamad ka. Paano ka magiging successful? Kaya mali yun. Okay? Ako, pinapaniwalaan ko, pag feel ka